At sa mga nagtatanong kung paano nga daw paramihin ang mga biik ni Mama Pig, isi-share ko sa inyo ang aming sariling pamamaraan na ina-apply namin sa aming mga inahin. Bago nga namin pakastahan ang isang inahin ay tinuturukan namin ng Bixan para madaling mabuntis ang aming inahin. At ang dosage nito ay 5 ml lamang ang aming binibigay. At bago pakastahan ay nagbibigay din kami ng isang sachet ng Latigo 1000 bawat inahin para pampurga. At sa araw mismo na nakastahan na ang aming inahin, hanggang sa ikatatlong araw ay konti lamang ang pinapakain namin sa aming inahin para maiwasan ang pag-backflow ng similya na galing sa ating barako. At syempre, ang mas may pinakamalaking ambag ay kung anong feeds ang pinapakain sa ating mga inahin. At ang aming ginagamit ay Mama Pro Premium Developer para sa aming mga buntis na inahin. Nasubok na subok na namin dito sa aming munting babuyan para sa aming mga inahin. Itong Mama Pro Premium Developer ay nakakatulong maging healthy ang ating mga inahin.
At pinapataas ang fertility rates para magkaroon ng maraming biik.
At nire-reduce nito ang stillbirth rates ng ating mga piglets. At simula nung nagpakain kami ng Mama Pro sa aming mga inahin ay kitang-kita naman talaga kung gaano ka-healthy ang aming mga piglets. Malalaki at masisigla at hindi sakitin. Kung ang karamihan ay natagpuan na nila ang tamang tao para sa kanila, ako naman ay natagpuan ko ang tamang feeds para sa aking mga inahing baboy. Sapat na nutrisyon, magandang kalusugan at sa genetics na rin ng ating mga inahin para magkaroon tayo ng maraming biik na ibibigay ni Mama Pig.
At syempre, sabayan mo na rin ng sapat na pag-aalaga at buong pusong pagmamahal. Sana ay nasagot ko ang inyong katanungan. Bye!